Ayan guys, dahil may nagbenta ng taho kanina, ayan, bumili kami ng taho. Pero dahil bawal sa kanya, sago na lang po yung hiningi namin. Then ako lang po yung nagtaho. Ayan, sa gustong gusto ng baby Bryle. You want taho? Taho? Oh, dirty na yan. Wow, yummy, yummy ng ano, sago. Ayan po. <laughs> Ah. Yummy, oh. Slowly lang ah. Oh. Masamid ka. Oh, daan-daan lang. Yummy, yummy. Oh. Ay, wow. Yummy ng taho. <laughs> Yan nga guys, sarap na sarap ang bata. Ayan. Iniiyakan niyo yan guys pag dumadaan yung magtataho at hindi siya binilhan o binigyan.